Boy Tapang, may gagawin sa kanyang mukha para bumalik umano sa kanya si Cherry White. Isinuka nga ba siya ni Cherry dahil sa kanyang panlabas na anyo o baka tapos na ang kontrata ng dalawa? Usap-usapan nga nung nakaraan ang paghihiwalay ng couple vlogger dahil iniwan ni Cherry White si Boy Tapang sa Cebu. Laking gulat nga ng mga fans nang makita ang story ni Boy Tapang, Ronnie Swan, sa kanyang personal account. Dito kinumpirma niya na hiwalay na sila ni Cherry White dahil marami na umano ang naguguluhan sa estado ng kanilang relasyon. Agad-agad kanya itong sinagot ang mga tanong na kung hiwalay na nga ba sila. Anya, ayoko magtago ng sikreto dahil malalaman at malalaman niyo rin ito. Oo, hiwalay na kami ni Cherry. Tama ang haka-haka niyo o hiwalay na kami for some reason. Para na rin sa ikabubuti sa aming mga sarili. Totoo kaya ito ang balak ni Ronnie na gawin sa kanyang mukha bilang paghihiganti para bumalik sa kanya si Cherry White kung sakali daw umano na magparitoke siya? Ano daw kaya ang magiging itsura niya, anya? Plano ko magpailong this year? Ano sa tingin niyo? Pupogi kaya ako? Kayo, ano sa tingin niyo? Tama nga ba ang gagawin ni Boy Tapang para lang bumalik sa kanya si Cherry White?